Grabe ka naman, Pops and Buns. Bakit naman Friday, Saturday, Sunday, and Monday lang kayo nasa Banchetto de Malolos? Paano na ibang araw na cravings namin? Alam nyo ba, mga ate at kuya, na inabang ko pa talaga yung tricycle bakery nila dahil tuwing pupunta na lang ako ng late sa pwesto nila ay wala na akong mabili. Paano ba naman kasi halos 2 oras lang sila sa pwesto nila dahil napakarami talagang nakapila. Pero sa totoo lang, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng konsepto ng bakery. At ang maganda pa rito, mga special yung mga tinitinda nila. Kadalasan sa mga mall tayo nakakabili ng mga ganito or sa mga kilalang bakery, meron silang iba't ibang klaseng variants ng cinnamon buns, meron silang mga cream puffs at marami pang iba. At ang kagandahan pa dito ay freshly baked ang mga mabibili nyo, binebake nila tuwing umaga at dadalhin naman nila sa Banchetto de Malolos sa hapon. Nagre-range lang ang price nila from 40 pesos to 90 pesos, depende kung anong klase. At may available din silang mga nakabox na pwede yung ipangregalo or pasalubong. Ito nga yung mga cream puff nila, meron din sila ditong eclair, meron din silang egg puff tart, meron din silang nakakap dito, yung Cinnarol bites. Ito pa lang yung natitikman ko pero grabe, para na akong nasa heaven. Ang bango-bango, ang lambot at perfect at balancing yung nakalagay na cream dito. Napakarami nilang variants ng cinnamon buns dito pero ang mga sinubukan ko ay gaya nitong caramel walnuts. Napaka-crunchy nung nuts na nagbalanse sa lasa ng caramel and cream. Sakto yung tamis ng tiramisu nila, nagbalanse yung coffee and chocolate. At kung mahilig ka naman sa pistachio, meron din silang variant nito. Ito namang double cheese nila, wala tong cinnamon flavor pero panalo din to, promise.
Ako po si Angel, then siya naman po si Michael. Kami po yung owner ng Pops and Buns. So, nag-start po kami 2023. Nakalamesa lang kami noon and pastry cake. Ngayon po may mobile cart na po. In-offer namin is iba't ibang klase ng cinnamon buns and cream puff. Yung price niya nagre-range po ng 64 to 75. Then yung cream puffs naman po namin is 40 pesos each po. Dito lang po kami located sa Malolos Convention. Open po kami every Friday to Monday, 5:30 p.m. to 10 p.m. po.
Ayan, iniimbitahan po namin kayong pumunta dito sa Malolos Convention para tikman po ang aming mga produkto dito sa Pops and Buns. Kain tayo!